Ito mga idol, oh, may butanding akong kasama. Ah. Hi, butanding. Ah, laki oh. Laki ng bangka ko. Ah. Hi, butanding. Asan na isda natin? <laughs> Ayan oh, mga idol, ang laki-laki ng butanding oh. Oh, yun, palabas-labas pa ang buntot. Yun. Laki yata ng bangka ko yan. Ayun oh. Oh, <laughs> baka tayo mahulog. Yan, naghahanap po yan ng isda. Parang kami lang din, naghahanap ng isda. Ikutan natin. Yan, ito po. Ah, kakita din ng butanding, pirabate. Ayan oh, napakalaki oh. Ayan. Ayun. <laughs> Nakakatawa naman. Ayan siya. <laughs> Laki. Hanap po yan ng mga bulinaw. Bulinaw lang po ang kinakain yan. Tapos, yung bulinaw naman, kinakain nila mga tulingan. Kaya sila nagsasama-sama. Ayan, ito na, lumalim na siya. Ayun, nasa ilalim na. Oo, baka tayo matama ng ilis eh. Wala na. Uh, salamat po, Tanding, at kayo nagpa-video sa akin. Yan. Naghahanap tayo ngayon ng ipaw. Kaso maalon-alon, no? Kasang alon. Ito po ako, balot na balot. Ganda na aking sunglasses, ano? Pangatlong araw ko na naman laot. Mula ng bagyo. Ayun, no, ay Sabado. Ah, Sabado ba? Kaya Sabado nga. Ayan, medyo malakas-lakas oh ngayon, no? Hapon, kalmang-kalma. Ngayon, malakas. Oo. Oo. May ang alon. Pero malapit lang naman kami. Ay, ito, ayan. Ang bundok ko. Ayan ang Santa Elena, Camarines Norte. Abang-abang ng isda.
Okay. Bye-bye mga idol. May huli na ako. Tatatlong, tatatlong piraso pa lang ang huli ko. <laughs> Kahapon, marami na akong huli. Ah, twenty kilos ang huli ko kahapon. Ayun, tatlong piraso pa lang. Alauna na. Medyo malakas kasi, ayun oh. Uy, ah, grabe ang alon. Wala na namimisa. Oh. Okay, bye-bye.